Sir, ano po ba itong motor na inyong ibinili?
Honda A D V one sixty po.
Okay. Nakita niyo ho ba itong Honda na motor na ito?
Hindi po. Ni anino po ng motor wala eh. Yan pong pinapakita po sa video.
Mhm.
Doon po yan, yan po yung mismong motorsiklo nung uh, inirereklamo ko pong ano, official.
Mhm.
Sa kanya po mismo yan.
Mhm. Yan ho yung Honda A D V.
A D V one sixty. Opo.
Okay. Tanong ko ho, Sir Steven, meron ho ba kayong pinirmahang kasulatan, kontrata?
Meron po. Yes po.
Ano?
Meron po kami nga kasulatan na ginawa.
Mhm.
Based din po dun sa papel na ibibigay niya yung unit ko ng three to five days dapat na sa akin na.
Okay, three to five days. Tapos ho, nakalagay ho ba doon yung detalye ho?
So,
Halimbawa, plaka, yung uh, kung meron hong registration number, nilagay niyo ho ba doon sa kontrata ninyo yon?
ah, wala po. Wala po siyang nilagay dun.
Okay, kasi dapat ho kapag ho bumibili tayo ng mga ganyan ano, at dapat nakaspecify ho kung ano ho yung binibili natin.
Yes.
Kasi pwede hong Honda A D V pero ibang year pala na ibenta sa inyo, pero ang una nyo hong pinag-usapan ay year, halimbawa twenty twenty-four ho na, na series, pero yung bebenta pala sa inyo ay twenty twenty-one.
Hmm.
Yung mga ganun hong detalye, dapat ho nakasulat yan sa inyong kontrata.
Nung unang punta niya po dun sa amin, sa bahay namin, humingi po siya ng down payment na sixty K.
Okay.
Kasi kailangan daw po is half ng payment para ma-release po yung motor coming from Davao.
Magkano ho yung total ho ng payment dapat?
Ang dapat po na babayaran ko is one hundred fifteen
So may balance pa kayong fifty-five.
fifty-five.
Sino ho ang nagre-release ng motor?
Meron po kasi siyang kausap din po sa Davao. Meron siyang communication doon na, ewan ko, official or nagsi-C I ng motor.
Okay. So in short, sir, aside from the video na pinakita niyo ho sa amin, meron pa ho bang ibang dokumento na binigay sa inyo na nagpapatunay na yun ho yung motor na ibinebenta sa inyo?
Yes po.
Kasi, kasi ang sinasabi nga niya sa inyo ay i-release pa.
Wala po.
So ibig sabihin, kung nire-release pa, hindi ho siya yung may absolute na, pa, hindi niya hawak yung motor. Tama ho ba?
Yes po.
Okay. So nung ibinigay niyo ho yung sixty thousand, kailan niyo ho ibinigay yung fifty-five thousand, sir?
After one week, di na rin dumating yung motor. Wala rin, wala rin pong dumating.
Oo, kasi based ho sa usapan ninyo, ang sinabi dito sa mga Facebook mes- messages ninyo ay iniintay niya yung tawag sa taas. Ito hong taas na to, anong ibig sabihin nito?
Ewan ko po. Kasi nagko-complain din po siya dun sa base nila na na-scam daw po siya eh.
Ayun yung sinasabi natin. Kasi baka mamaya, wala palang motor, nagbebenta siya sa inyo, hindi niya din alam na wala palang motor, eh wala pala talagang binibenta sa inyo. Eh, doon po pumapasok yung tinatawag natin na posibleng estafa, sir.
Opo.
Kasi uh, nagre-represent po yung isang tao na meron ho akong binibentang ganitong bagay with the intent na siya ho ay mag-defraud uh, halimbawa ng ibang tao, tas yung pala wala naman ho palang ibinebenta.
Opo. Opo.
Ako po is isang middleman or guarantor lang, ma'am.
Mm.
Kumbaga, ako lang po yung kumukuha ng...
Diba?
Nagbebenta ako, ma'am, pero hindi ako yung may-ari ng mga motor, ma'am. Kumbaga, ah, ako yung kumukuha ng bayad o yung mga gustong bumili ng motor.
Mm. No?
Ito nga, kaso nga lang, itong kapwa ko tropa na taga Gensan, K nine, Coast Guard, ah, K nine, eh, siya ang may kilala lahat ng mga ahente o yung mga nagbebenta ng mga motor.
Mm.
Kasi actually, yung motor ko galing din doon. Sa kanila din ako bumili.
Okay.
Opo, kasi po,
Eh, naengganyo lang naman ako na magbenta kasi ah, na, nakuha ko yung motor ko. Kumbaga, goods naman.
Ano ho ang ginawa niya ho doon sa pera? Kasi buo na hong naibigay ni Sir Steven.
Pero ngayon, lahat yun nai-remit ko sa Gensan, kay P O Dulay, pati doon sa ahente niya. Meron din kasi akong ah, bank transaction na sinend sa kanila yung pera mismo.
So in short, sir, nagbebenta ho kayo ng motor nang hindi po pala sa inyo.
ang sinend niya po kasi sa aming video is yung video rin ng motorsiklo niya mismo po yun. Doon niya rin, sinend niya rin po yan doon sa naunang, nauna naming ano, naunang client niya.
So yung motor na yun, ang sinasabi niya, motor niya yon.
Opo. Motor niya daw po yun. Tapos yung, yun nga po, yung sinend niya yung video na yun sa nauna niyang client, sinend niya rin yan sa akin. So, so kung alam mo palang mali yun, sir, bakit sinend mo pa sa akin? Ba't mo inuulit? Kasi kung hindi mo intention man loko, hindi mo, hindi mo ko sesendan ng video na kaparehas nung sinend mo dun sa naunang buyer. Kasi nagtiwala ako sa iyo eh, Coast Guard ka eh. Alam ko, nagtiwala ako, nagbigay ka ng I D, nagpakita ka ng mga kung ano-anong documents din.
Mm-mm. Mm. Mm.
Tapos pagka inihiling ko na magharap tayo sa barangay, hindi ka sumisipot.
Sa totoo lang ho, kayo ho ang uh, posible ho na makasuhan talaga dito dahil ho, kayo ho ang nagbenta. Paano nyo ho ibabalik yung motor o kaya yung one hundred fifteen thousand kay Sir Steven?
Tinawagan naman namin yung ahente niyan. Nag-promise na ganit, magbibigay, magbibigay ng uh, petsa na ibibigay yung motor. Then kung pag wala yung motor, ibibigay yung pera.
Sinasabi ko nga ho sa inyo, hindi nyo ho pwedeng ibato sa kung kani-kanino ho yan dahil kayo ho ang katransaksyon nitong si Sir Steven at may isa pa daw ho kayong naloko, ito hong si Mark Cabrera. So, paano na ho ito? Ano hong plano nyong gawin? Paano nyo ho sila babayaran?
Eh, ma'am, uh, harapin ko na lang yung kaso yung sa, sampa sa akin ni Sir Steven.
Bali, tinanong ko kasi siya ma'am noon kasi nga na-attract po ako na dun sa, nung nag-usap po kami na below S R P daw po yung motor since po nagbabuy and sell ako.
Hmm. Hmm.
Nainganyo po ako na kumuha ma'am para ano po. Ikaso ma'am, yun nga po, same po nang sa akin ma'am eh, natigil po yung hanap buhay ko.
Mm-mm.
Tapos po, ang tagal po niya nabigay yung pera namin. Actually, hindi pa nga po tapos.
Yung motor ho ba na binibili ninyo, sir, is ito hong Honda A D V din ho?
Hanggang ngayon. Opo ma'am, same po.
Yung video din ho ba na pinakita kanina, yun din ho yung video na ibinigay sa inyo?
Opo ma'am, pati po yung picture.
Same po kami.
Same na same, sir.
Opo.
Magkano ho ang ibinayad ninyo?
Sa akin po ma'am, one hundred twenty-seven thousand.
A S N Opeña, dalawang tao ito, iisang litrato,
Okay po.
Brand new din po kasi.
iisang video.
Ano ho ang pinaplano ninyo dito? Bakit ho ganito ang ginawa ninyo?
Yung kay Sir Mark naman kasi nagkaroon talaga ng problema diyan na mag-alibay na lang daw na para madelay lang pero maibibigay naman sana yung unit. Kaso nga, nung lately na lang nalaman ko na, yun nga, tinakbo nga nung Ian Andres yung uh, mismong ahente, yung pera niya. Pero ongoing case naman na siya, eh kumbaga bina- binabayaran ko naman siya si Sir Mark.
Kailan pa ho bumili si Sir Mark sa inyo, sir?
Kumbaga, September fifteen ata, fourteen.
September fifteen. Biruin nyo, sir, September fifteen kayo nakipag-usap kay Sir Mark tungkol sa motor na yan. September twenty-four ho yung transaction nit-, ninyo nitong si Sir Steven. Isang linggo lang ho ang pagitan. So kung titignan nyo ho yung pagitan ng araw at iisang motor at iisang video ho yung pinapakita ninyo, et cetera, et cetera, eh parang may intention ho talaga kayong hindi talaga mag-deliver ng motor.
May tatlo yan sila, ma'am, actually. Tatlo yan silang buyer. Eh, yung pangalawa naman, dumating.
Sir, biruin mo tatlong <laughs> buyer, iisang video ng motor yung pinakita mo. Ni wala kang pinakitang rehistro, O R C R kahit ano.
Bale, harapin ko lang, ma'am, yung sasampa sa akin reklamo.
Magandang hapon po, Kapitan.
Yes, ma'am. Good afternoon po, Attorney Bagaan Asis po.
Yes, good afternoon, ma'am.
Ah, yes.
Narinig niyo po ang aming usapan.
Ah, yes. Yes, ma'am.
Opo, kasama namin kayo simula kanina po. Ano po ang masasabi niyo po dito, ma'am?
Yes po. Yes, ma'am. Um, actually, kaninang umaga, nag-case conference kami. So I'm familiar with the case filed by Mister Cabrera against um, Apprentice Seaman Opeña. So meron kami ngayong full-blown investigation on grave misconduct in relation to estafa or swindling.
Mm-mm. Mm-hmm.
And just this afternoon, ito po, narinig ko na meron pa palang pangalawang ah, apparently ah, lumalabas na biktima. Ito nga pong si Sir Steven.
Mm-hmm.
So if I may recommend din po na mag-formal complaint si Sir Steven sa amin, kahit po ngayong araw na ito tatanggapin namin yan, para po maidagdag doon po sa complaint at investigation na hinahawakan namin ngayon.
Mm-mm.
Kasi sa ngayon, it's only grave misconduct in relation to um, estafa, but since meron ng dalawang reklamo, lumalabas po ito, maaring maging conduct unbecoming or conduct prejudicial to the best interest of the organization.
Yes, it's very...
So, yun naman po ang gagawin talaga namin sa, sa end ng Internal Affairs Service. Ang immediate action that we can actually recommend is the preventive suspension of the subject personnel, lalo na po ganito nga na medyo madami, more than one is madami na na reklamo at medyo nagiging kahihiyan ng organization.
Yes. Yes.
Kung maayos nila, just the same, uh, meron pa rin magiging disciplinary sanction.
Mm-mm. Kung talagang may kasalanan po, it's possible dismissal from service.
Yes po, ma'am.
Tama po?
Yes po, ma'am. Yan po ang nakalagay sa Code of Conduct ng Philippine Coast Guard po, ma'am.
Okay. So maraming maraming salamat po, Attorney Christine Bagaan Casis. Kap, maraming salamat po sa inyong tulong ngayong hapon.
Yes po, ma'am. Thank you very much po. Tawag lang po kayo. Thank you po. Good afternoon.
Sige po. A S N Opeña, bukas ho ang aming linya. Kung gusto nyo ho, bukas ho kayo na makipag-settle or magbigay ho ng pera na, na kinuha nyo po kay, kay Sir Steven. Magsabi lang ho kayo, sir, kung kailan ho kayo available. Hello, sir?
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Sir Steven, sa amin naman po, ah, rest assured, tututukan po namin yung kaso ninyo. Narinig naman ho natin si Captain Bagaan Asis kanina, sir, na okay na ho, na nasampahan ng kaso.
Opo. Yes po.
Sasamahan na lang ho namin kayo, sir, sa Philippine Coast Guard Internal Affairs Division para po may formal complaint din ho kayo.
Opo.
At ah, kung paghaharapin ho kayo doon, halimbawa, kagaya nga ng sinabi ko kanina, kung halimbawang magbabayad din siya, kasi ganun ho yung ginawa niya kay Sir Mark Cabrera, eh mapag-usapan niyo ho kung paano ho yung terms or kung okay po ba sa inyo yung in-offer din niya.
Sige po. Sige po.
Okay? Sige po. Maraming maraming salamat po at ah, maraming salamat po sa oras niyo ngayong hapon, sir.
Yes po.
Salamat po.
Salamat.